Balik kulungan na ang ating manok. Yan! Yan natin kung makalipad pa. May palay-palay po ito mga kalingap po. Ganda. Ang daming laman. Ayun, pagkatapos nating mag-deliver, magpitas, kumuha ng ipa, kain ng ating mga manok-manok. Ito, si Moana, inilabas na natin, pinakain na rin natin. Oh. Inilabas ko na dito. Oh, oy. Oh, pangatlong labas ka na. Oh, dito natin, tingnan natin kung malilinis niya to. <laughs> Kaya lang medyo mainit. Kaya maya maya ilagay na natin doon sa malapit sa ilog. Ay siya, ay siya, ay siya. Oh, Moana! Oh, ay siya. Tuwang-tuwa na siya, nakagala na naman. Moana! Moana! Ay siya. Ay, ang bait na. Lala. Umihigaan na ang si Baby Moana. Ah, very good. Ah, very good, Moana. Oh, very good. Dumi mo. Ayan, maya, maligo ka. Okay, very good, Moana. At tayo ngayon ay iayos natin yung net natin ng hangin, bagyo. Ayan. Habang si Moana ay naglalaro-laro. Ayan. Habang nagsusubsob, naglilinis.
Oh, lakas. Okay, sabihin mo.
Palublubin na natin si Moana sa kanyang lubluban. Kasi medyo mainit na. Oh. Alas 10 na yata. Naiinitan na rin si Moana. Okay, Moana, dito ka na. Iniitan na nga. Alright. So malinis naman din mga kalingap. Wala pa naman nag sasaka doon sa taas. Kaya medyo malinaw-linaw. Oh. Kaya yan, hayahay si Iwan. Si Moana. Oh, parang kalabaw lang ah. Parang kalabaw lang.
Yan, diyan ka muna. At tayo lilinis na naman ang ating gulayan. Habang wala pang alas 12, medyo malamig-lamig pa. Tayo mag-aabono at mag-gagamas-gamas. So, gawin natin ngayon ang pag-aabono naman ay mimix natin to. Kulay pula at saka puti. Urea, saka itong isa. Yung pampabunga na. Yan ang pagmimix natin. Okay, tag-isang lata ang ating gagawin. Ayan. Tayo mag-aabono. Ayan. Kasi ito yung nagbubunga na oh. Pero kailangan pa rin natin abunuhan. Pang tawag dito, pampabunga pa. Kasi ang liliit ng bunga oh. Aha, maganda kasi ito, no? Kahit paano ay nakukuha natin, nakukultivate natin. Habang tayo ay nag-apply ng fertilizer. Kunti-kunti lang. Kabawi pa. Ayan, ito pa lang ba? Kaya pag umulan man, basta-basta mawawas na ito.
Grabe, nandiyan na ang ulan mga kalingap. Oh, ang dilim dyan. So silong na tayo. Sigurado to, malakas. Sumaglit lang yung ulan mga kalingap, kaya tuloy tayo ulit sa ating pag apply ng fertilizer dito sa ating munting sitawan. Nakakain na rin tayo. Kaya tuloy-tuloy na to. Dito natin ilalagay ano, sa pagitan. Yan, para masakop niya itong dalawa. Tapos lagyan natin ito isa. Kasi tatlo. Tatlong puno kasi. Yan, kunti lang. Baka mamaya ma-over. Tapos, yan, cultivate natin. Baka sakaling sumigla at magbunga ng marami. No? Dagdagan na rin natin ng lupa. Yan, galing sa baba. No? So, dito na yung mga sustansya ng lupa. Nasa baba na. Kasi naanod na. Ayan. Ganun lang yung malay natin. Effective, no? Sobrang yan, babad ng tubig. Ito ang mga sitaw, no? Dito naman sa kabila tayo. Yan. Kung mapapansin nyo, may nakasingit pong mga okra, ano? Yan. Nakasingit na okra. Aha. Para mayroong makasuporta. Sakaling matapos na yung serbisyo ng sitaw. Ayan. Sana naman ay lumago yung ating okra na paningit. Yan po magiging itsura, no, pag bugbog po sa ulan. Ang papayat. Ito, meron din dito. At ayan, dalawang plot yata nakataniman natin ng paningit-paningit na okra. Doon, meron din sa kabila, ano? Yan.
Okay, natapos na ang tatlong plot. Thank you very much. At ubos din yung ating minix na fertilizer, no? So, thank you very much. Yan, tapos din tayo. Kahit konti. Sunod na araw naman. Pero ito, eh, huwag na. Didiligan na lang natin ito ng kwan. Dilig na lang ang ating gagawin. Oh, total, okay, okay naman, no? Araw naman yata. So, magdidilig tayo. Apply tayo ng fertilizer. Muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Salamat po sa ating mga Team Kalingap. Salamat sa ating sponsor, subscribers. Salamat. So pansamantala, tayo muna magpapaalam. Bye-bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat. Thank you very much sa lahat.